Masasabi kong hindi siya normal. Ay. So ngayon mga bok, ayan na, natanggal ko na yung bato. Ito na. Ito na siya. Bale, itong bahagi na to, ito yung likuran. Tapos yan yung sa harap. Tapos yung doon, bali, dito yung side na yan. Tapos ito, yan yung nakadikit doon. So ngayon, ang nangyari sa butas na to mga bok, ganun pa rin ano, anapog pa rin. So normal na yung ano, parang yung pagka-file ng bato, normal na. Paglampas dyan. Yan kasi, yung bato na yan, yan, masasabi kong hindi siya normal. Ayan. Hindi siya man-made siya, no? Yung bato na yan. Parang may mukha. Ayan. So, dalawang mata. Ayan. Mata yan, mata. Ilong, tapos bibig. Parang tao na nakatingin sa baba. So, sa baba niyan mga bok, yung bato na yun, mamaya papakita ko. Mahabang bato. Pagkatapos niyan, anapog na dito sa baba na to. So, parang natural formation na, hindi na man-made, ano. Kaya tinigilan ko na. Tapos, yung ano, yan yung tinitignan ng bato na yun, yung mahabang ano, yan kasi yung nasa baba. Dito sa part na to, dito banda sa baba. Parang ito yung tinitignan ng bato na yun, ito. Ito lang bato lang din na do, ang kakaiba sa lahat ng mga nakuha ko. Parang ito lang din. Wala akong ibang bato na nakita na pahaba na ganyan. Ayan o. Yung crack niya dito, abot yan din dyan sa loob, ayan o. Hanggang dun sa likod. So wala akong ibang nakitang bato na mahaba galing dyan sa ano na yan. Siguro mga 5 feet lang mula sa edge na to. Bottom niya yan eh. Baka ito yung ibig sabihin ng sign na yan. Ito yung may triangle sa ano. May triangle sa loob yan. May triangle sa loob yan, oh. Tapos kinunikta doon. Tapos may butas din di, ay butas. May line din dito, ayan. Mahaba.
Tapos may linya din to dito, natakpan lang. Parang triangle nga. Tapos kinabit dito sa ano. Yan. Sila magkadugtong. So ngayon mga bok, ito, papakita ko muna sa inyo to. Yung marker natin ano, napikas na ano tuloy tanggal oh. So ito mga bok, yan, nakikita. Itong marker na to, dito ko to nakuha mga bok ano, dito banda. Dito halos ano pa, mula sa ano na yon, mula sa top, kulang-kulang 2 p nakuha ko to. Kasama ito mga bok, ito. Itong isang bato na to. Tignan nyo muna maigi dito para mas kita dito tayo. Yan. Ayan yung bato. Ito yung nasa ibabaw mga bok. Ano. At may mga maliliit siyang guhit na kinain na ng lupa. Ito. Bigat. Yan. Tapos dito sa kabilang side, yan siya, yung kabuuan niya. Yan o. Nakaprint, may printer. Tapos may maliit na triangle ayun o. Tapos sa ilalim, ito yun. Yan ilalim niya. Ay ganito na lang para mas kita. Yan. Pansinin niyo muna na maigi. Pagmasdan niyo muna. Tapos sumunod dito. Halos magkadikit lang ito mga bok. Yan. Nakaganito din tong ano na to, yung itsura nito. Pagka nung nakuha ko nakaganyan. Ito na tanggal ko na. Pero yan talaga mga bok, ayan. Yan, guhit niya talaga yan. Yan. Yan o, mga guhit niya. Tapos dito sa likod, yan. Kabila. Hindi masyado nakikita. Ayan o. Ito yung itsura niyan. Yan. Itsura niya. Kabit ko muna yung isa. Tanggal kasi. Hirap. Yan. Ito yung itsura niyan. Yan o. Yan siya.
Parang ulo ng ibon ano. Pero nakatihaya ito. Yan. Nakatihaya, ganyan. Pero mabaliktaran natin, parang ulo ng ibon. Yan. Oh. Ibon na ibon. Parang maya na may isang pakpak. Tapos may pointer. Tapos may H. May letter H. Tapos may arrow. Yan o, arrow. So ngayon mga bok, itong isang bato na to, nasa ano pa lang to. Mula dyan sa top na yan, mga dalawang piye lang mahigit. Yan. Pero mula dito at sa top na yan, kasi nakaslide niyang ganyan. Mataas tong dito, dito medyo mababa. So mula dyan hanggang dito sa ano na to, nasa 3 feet. Yung kabuuan niyang lalim mula dito sa bottom niya, pataas, 5 pie. So ang sukat nga pala nito mga bok, itong bato na to, 8 yung kapal niyan. Tapos doon, itong yan, dyan banda, nasa 19. Tapos yung kabuuang haba niya, 3. Dito naman, 2. Tapos 19 din yan. So parang ano siya, malapad tong dito banda, doon maliit. Manipis naman to dito, doon makapal. Ayan, parang ano siya, parang teardrop. Yan, manipis tong dito, tapos pakapal ng pakapal. Tapos halos parang bilog yan dyan, pabilog. Yan. Tapos flat to dito. Sa ilalim naman nito mga bok, ay sa gilid niya, hindi to ilalim, sa gilid niya. May dalawang butas ito. May isang mababaw, may isang malalim din. Ito. Malalim yan mga bok, ayan. Ito mababaw lang yung isa, ayan oh. Ayan, mababaw lang. Pero dalawa sila magkasunod. Mababaw, may malalim. So, ba't ko ba pinakita tong bato na to? Ito mga bok. Yung isang marker na to, ayan o. Meron tayong itim na letter D na may 6 rays. Tagiltan. Para makita nyo.
So ito, ayan. Mula sa triangle, ayan o. Mula sa triangle na to, papunta sa ilalim may letter D. Ayan o. Pinasak talaga yan mga buk. Pinasak yung itim na yan. Pinasak to. Ibang bato to. Tapos, meron siyang raise. Ito 1, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, at ito yung pang-anim. Yan, pang-anim yan mga buk. Pang-anim na raise yan. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali, pampito itong isa. Ito. Karugtong naman to dito. So may mga ano to kung mga buk. Itong marka na to related yan sa bato na yan. Ipapakita ko muna to. Kasi ito, nakuha ko to mga buk. Bali, ang position niya nakaganyan. Teka lang. Ayan. Nakaganyan yung position ng bato na yan. Tapos, ito naman, dito sa ilalim niya mismo dito, sa kasunod lang, halos magkadikit tong dalawang bato na to nakaganyan. Kung mapapansin natin tong bato na to mga buk, ayan. May arrow siya pababa. Yan o. Arrow niya pababa, kaso may guhit dito isa. Parang hindi yata kita. Ayan o, ito. May arrow siyang pababa. Ayan, pababa. At meron din dito sa kabila. Ayan o. Parang U, hindi ko masyadong ano to. Parang U, tapos parang may V. Tapos sa kabila, sa kabilang side, ayan, parang letter K, parang flag, pero parang triangle. May guhit yan dalawa yan, isa. Itong guhit na to isa. Ito yung pangalawa. Pangalawang guhit. Ayan. So, i-ano na lang natin na triangle yan, book, ano. Tapos, mayroon tayong makikitang letter D na kahawig nito. Ayan o. Magkahawig sila. Parang letter D yan. Flat kasi ito dito. Ayan. Parang flat. Tapos nag-curve na yan dyan. Tapos dito, parang <clears throat> flat, pero dito nag-curve to. Yan, sa ilalim. Yan. Kung titignan natin talaga, parang letter D din. Na parang ganito. Ayan.
Halos magkapareha sila. Yung nag-curve niya dito banda. Pareha sila nito. Dito yung nag-curve. Kasi ito parang nag-straight. Tas maliit na yung nag-curve lang dito. Parang straight yung ganyan, naka-straight, tapos ito yung nag-curve. Parang ganito lang din mga buk. Ayan o. Na may 6 rays. 1, 2, baka iba makita nyo. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung pang-anim. Hindi kasi masyadong nakikita. Ayan o. Ngayon, itong isa na to, kung mapapansin nyo to, teka lang, nabasag kasi. Dito yan nakalagay mga bok, yan. Dito. Magtataka ka kasi itong isa, merong arrow pababa, dig under. Yan. Ito naman, pointing left. Ito shaft. Tapos, magtataka ka bakit nag-change direction. Ba't pataas? Kasi ang ibig sabihin nito mga bok, under to. Ayan, flat yung ano, ilalim. So, ibig sabihin, dig under. Tapos may shaft sa left side. So, nakaganyan siya. Ibig sabihin yung shaft nandito. Kasi nga nakaturo to sa left. Tapos itong bato na to, ayan, nakaganyan yan, kasunod din niya. Magtataka ka kasi may arrow din, yan o. May arrow siya na paakyat naman. Kung susundan natin, kung ito yung susundan natin kasi nga nag-change direction siya. Kasi ito, ang ibig sabihin under kasi flat yung ilalim. Ito naman nakaganyan, ayan o. Flat din yung ibabaw. So, change direction mga bok, ano. Kung susundin natin to, magdidig ka papunta dito, ayan o. Susundan mo yung guhit na yan, papunta yan dito. Yan, magdidig ka papunta dito. Tapos, aakyat ka. Yan, paakyat doon. Ngayon, pag akyat mo, may dadaanan tayong isang bato. Ito, isang bato. Yan. Pag akyat mo ng isang bato, Kasi may bato dito isa. Papakita ko na lang mamaya. May isang bato dito na may nakamarka na cave in. Tapos may isang bato din malaki. Ayan, nasa ilalim, hinulog ko. Kasi akala ko nandyan sa kanya. Wala pala. Yung isang bato naman na may cave in na nandyan lang. Tinabunan ko na. So ngayon, pag akyat mo, ito yung madadatnan natin, yung may markang cave in. Ngayon, kung tutuntong tayo dun at iikot natin to, kasi nga, itong pointer na to at itong ano na to, itong guhit na to, yan, yung pinaghiwalay, ang ibig sabihin niyan, half turn. So nakuha ko siyang putik. Nakuha ko to siyang nakaganito, half turn daw. Half turn. Ayan. Kahit saan mo to ito turn mga bok, basta half lang. Ayan. Tanggal tuloy. Ayan o. Balik ko lang para mas klaro. <clears throat> Yan. So, nandito na to sa itong bato na to. Bali, ito na yung kinatatayuan natin ano. Kung titignan natin yung bato na yan at itong marka na to na may tinuro ng arrow. Yan o. Itong bato na to at itong tinuro ng arrow, halos magkapareha sila. Yan o, ng porma. Flat to dito. Tapos yan, parang flat din pero naka-curve na papunta dun. Kasi nga parang teardrop nga siya. Na kasing tulad din naman nito. Mas maliit yung unahan, malapad yung kabilang dulo. Parehas din. Na itinuro ng arrow, yun doon banda. Yan, yan dyan banda. Dito yung itinuro ng arrow. Nahirapan akong intindihin tong marka na to mga bok, sa totoo lang. Kasi nga ito, kung dadalhin din natin tong ganito, yung bato kasi isang may cave in dito yun, tapos yung isang bato nandun. Kung titignan natin, parang sila ang tinutukoy ng marker na to. Pero sa katagalan na iniisip ko to, kasi nga, ito, pag nagdidig ka papunta dito, tapos akyat ka, isang bato lang madadatnan mo, hindi dalawa. Ayan o, lalagpasan natin yung isang bato, yung nandito. So, ang ibig sabihin, ayan, magto-turn tayo. Ito siya, nasa ilalim.
3 feet yung ano niyan mga buka. 3 feet mula dun sa taas yan. Tsaka dito. Nasa 3 feet. Ito mahigit 2 pie lang pataas. Mahigit 2 pie kasi nga parang ano to. Parang pababa siya. Kasi mas malapad tong ditong banda. Doon naman hindi ganun kalaparan. Pero mas makapal yun, mas manipis naman dito. Parang ito din. Ayan o. Halos pareha sila. Kasi yung butas din na to, ayan, itong butas din na to, itong maliit na to, papunta din sila dun. Yan o. Papunta sila pa ganyan. Doon din tatama. Doon ang direksyon nila. Sa malaking butas at maliit, doon tatama. Bali pala ang itinuturo lang ng ano na to, yung itinuro ng kamay na to, na papunta doon, yung starting point. Starting point lang ng itinuro ng kamay na to. Naputol kasi to. Naputol ito. Nandito yun eh. Doon niya nakaganyan. Naputol. Kasi nga nilinisan ko to. Kasi tinambakan ko uli. Tapos nilinisan ko na naman. Parang ano ko, hukay tabon, hukay tabon ako dito. Kasi nga hinahanap ko yung ano. Tapos itong isang marker din na to mga bok. Yan. Dito ko banda nakuha yan. Dito banda halos ano pa lang. 1 foot. 1 foot lang to mga bok. Ayan o. Tignan nyo muna. Ayan, parang shell, parang fan. Tapos may butas siya. Yan. Na parang letter D. Yan o. Parang letter D. Half moon, no. So pansin ninyo mga bok. Para siyang shell. Parang fan. Open fan, no. Ayan. Pero may marka siya. Yan. Kung mapapansin nyo mga bok, may isang ano siya, may isang side siya na matulis. Ayan o. So ito, naka-curve yan. Ito, naka-curve din. Hindi ganun katulis. Hindi katulad nito. Yung isa. Matulis. Na may pointer din. Ayan. Ayan o. Hindi masyadong nakikita. Yan.
Yan yung itsura niyan. Parang triangle na papunta doon. Yan, pansinin nyo mga bok. Mas matulis to kaysa dito, itong kanto na to ay itong kabilang side niya at dito sa baba. So nakuha ko to dito mga bok, dito banda. Yan. So mula sa bato na yan, mga 3 feet lang yata ang distansya nila, o 4 feet. Nakaganyan. So nakaturo siya dito kahit nakabaon na to. Yan, nakabaon na to mga bok. Pointer pa rin siya, directional. At ito naman mga bok, ayan. Itong triangle na to, dito yon. Dito ko nakuha kasi dito yung isang bato na may cave-in sign. Tapos ito yung sa likuran. Na parang ano na din naman, parang ganito, parang sa ay lintik, natanggal. Tonto. Wala na. Nasira na tuloy. Napakan ko yata. Yan. Yung triangle na yan at ito, halos magkatulad din. Na may linya pababa. Ayan o. Papunta sa D. Nasira na mga marker ko mga bok. Sayang. Nagkapira-piraso na. Ililigpit ko lang muna. So ayun mga bok, ano. Doon yung marker ng ano natin, ng cave-in sign, yung bato. Papunta dito. Mula doon sa edge ng bato na yon, papunta dito, nasa 4 feet. Kung edge to edge naman dito sa front, 3 feet lang. Mula sa may cave mga bok, kasi dalawang bato to dito eh. Yan, may bato din dito malaki. Meron din doon. Nung sinundan ko yung marker na yon, yung isa, yung flat ito. <clears throat> Aray ko. Aw. Tonto kayo, nahulog pa. So ito mga bok, ano. Nung sinundan ko to, ang buong akala ko kasi dalawang bato. Dalawang bato kasi yung nakalagay dito. Isa na nito sa baba, tapos yung isa na dito sa taas. So akala ko yun yung tinutukoy nito, pero hindi pala, no.
Kasi pag nagdidig ka, nag-change direction ka pataas, yan mula doon, papunta dito, tapos aakyat ka, yung isang bato lang na may cave in sign ang madadatnan natin, which is ito yung marka na yun. Tapos pag nag half turn ka, yan, nag half turn, ito naman tinutukoy niya. Yan. Na tinuturo ng arrow na nandun banda. So, update ko na lang muna kayo ulit mga bok. Paano ba to? <laughs> Eh, puro na lang tayo update, ano? Yan yun na. Abang-abang na lang. Sana. Sana. So, paano ba yan mga bok? Hanggang sa muli. Paalam.